Bakit sinabihan ni Jesus ang mga Pariseo mga mapagpaimbabaw? Ano ba ang dahilan? Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay araw ng Myerkules, nasa ika-16 na araw na tayo sa buwan ng Oktubre 2024. Pagnilayan natin ng mabuti ang gustong ipaabot ng ating pagbasa sa araw na ito, na ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 42 hanggang 46. Dito napansin natin na si Jesus ay mukhang nagagalit siya. Kaya sinabihan niya yung mga Pariseo, mga mapaimbabaw. Bakit? Dahil lingid sa kaalaman ng lahat na ang mga Pariseo ay mga magagaling lang magsalita. Ngunit ang kanilang mga kilos, ang kanilang mga ginagawa ay napakalayo sa kung ano ang kanilang sinasabi. Mga kaibigan, pagnilayan natin ito ng mabuti, sana hindi tayo maging katulad ng mga Pariseo. Ang kailangan sa panahon ngayon ay ang mga taong marunong magsabuhay ng mabuting balita. Ang mga taong saksi sa Ebanghelyo. Ibig sabihin, makikita sa kanyang kilos, sa kanyang mga ginagawa, ang pagiging tapat na pagiging anak ng Diyos, pagiging Kristiyano. Kaya magsikap tayo na maging saksi tayo ng mabuting balita. Hindi lang sa salita, kundi sa ating mga gawa. Ito ang kailangan. Alam ko na maging epektibo tayong misyonaryo kung magsikap tayo na maisabuhay ang Ebanghelyo sa ating mga kilos, sa ating pagkatao. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat sa pagsasabuhay ng mabuting balita. Amen.